Gutom ka na ba? Ha? Eh, ang dami mo nang nakain. Naubos mo nga yung liver, oh. Ayan pa, oh. <coughs> Oh, may liver ka pa, oh. Oy! <coughs> Liver pa. Hmm, tapos, ayan, oh. Food niya. Tinutunaw ko mabuti. Kay Katsaka. Tsaka anino. Tsaka, tsaka. Asan na si ano? Ayan, ganyan gagawin ko dito. Hmm. Kasi, ayaw niyang kumain. Tingnan niyo guys, ibibigay ko sa kanya to ng ganito. Ayaw niya. Ganyan lang. O, kain mo na anak. Hmm. Sige na, kain mo na. Hmm. Tingnan niyo, ayaw niya. Ayaw niya yung ganyan. Hmm. Hindi siya kumakain ng, ng D F, dog food na ano. Ganyan lang. Pero pag yung mga meat, kinakain niyang nasa plato, nasa lalagyan. Kainin mo na yan, anak. Kainin mo na. Sige na, try mo na kainin. Oh, kainin mo na, please. Ayun, marunong naman pala. Kaso tubig lang ang kinakain niya. Hindi niya kainin yung laman. Pero lang pag yung... <clears throat> Kainin mo yung laman, anak. Kainin mo. Good job! Galing naman, ah. Boy, wala. Kumain siya ngayon ng ganyan. Malaki ka na kasi, big girl ka na, anak. Big girl ka na. Kailangan ganyan na ang pagkain mo. Hindi na ida-dropper sa'yo. Uy, galing naman. Ubusin mo, anak, ha. Uubusin ni ano yan, ni Dabiana. Hmm, ubusin mo. Kaya lang basang-basa siya. Hmm, hindi kagaya pag ano, hindi siya basa pag dinadropper. Ayan, tinutulak niya, ganyan lang. Very good! Kain mo. Basang-basa na yung nguso mo. Wala na. Ganyan lang yan. Pakitang ano lang, gilas. Hmm, tutulak niya na yan. <clears throat> Kainin mo, itulak! Oh, ayaw niya na. Pakitang gilas lang yan. Yung tsaka anino namin na yan. Oh, ayaw na, no? Kaysa yung ita-dropper. Pag dinropper yan, ubos yan. <clears throat> Para siyang ba- <clears throat> baboy pag kumain. Inaano niyang nguso niya. Ay, ay, ay.